Mahilig tayo sa mga pets, pero kung gusto mo ng kakaibang pet, go ka na dito sa San Pascual, Batangas dahil tiyak naming magugustuhan nyo ang mga cute na alaga nilang American Silkies. Tayo nang bumisita sa The Banty Farm.
Nagsimula po ako sa five na manok. Then from there, dumami na po yung breeders namin kasi in-involve ko na rin po yung parents ko, yung family ko. Then sila, iba-iba yung colors nila. And since then, kaya rin na-encourage din ako kasi yung parents ko po nag-aalaga ng free-range chickens. Bakit ako nag-breed ng <laughs> silkies? Kasi uh, bukod po sa cute sila, nakakatuwa sila, tapos hindi po sila ganun katapang na manok. Sobrang bait po nila sa mga bata.
Ang mga Silkie ay nag-originate sa China at nakuha ang pangalan nila dahil na rin sa texture ng kanilang mga balahibo na parang silk at satin. Kakaiba rin sa ganitong lahi ng mga manok ang maitim na balat at buto at limang daliri sa kanilang mga paa na hindi kagaya sa apat ng pangkaraniwang mga manok. May dalawang klase rin ang mga Silkies, pang meat at pang pets.
Ang aming inaalagaan ngayon, yung mga pet type. Sila po yung pwede sa bahay, pwede sa garden, pwede po sa show. And then sila po yung mga type na chicken na pag umitlog, pwede nyo rin kainin yung itlog nila. Pag naman may mga, ayun, hindi rin sila pwedeng pantalpak kasi ano, mga maliliit sila, <laughs> tas mabalbon. Ito po, kahit walang uh, maintenance, basta may maayos na vitamins, tsaka updated yung kanilang vaccine, mas okay po.
Kung pipiliin niyong maging pet ang American Silkies, dapat handa ang bahay nyo para sa kanila. Kailangang well-ventilated at dry ang kulungan nila. Maghahanda rin kayo ng mga pagkain o feeds nila para maging maganda ang paglaki nila. Pangatlo, ang regular na vaccine at vitamins nila para mapanatili ang magandang kalusugan.
Pagka chick po sila, dapat yung chick mash po yung pinakauna kasi mas pino, mas madaling ma-digest. Pagka po sisiw na one month to two months, uh, chick booster na po yan. Pagka po two months to three months, nan, pupasok na po dun yung Integra two. And then three months to four months, Integra three na po yan. Or magkahalo yung dalawang Integra two and Integra three. And then pag time na umiitlog na po sila, doon na po papasok yung Gallimax twenty-one.
Pag breeder po kayo, dapat yung kanilang conditioning po ng manok, dapat nandyan po yan. Kasi pag magbe-breed po kayo, ang lalaki ay dapat nakahiwalay sa babae. Kasi pag time po na ang lalaki ay nagbe-breed, medyo aggressive, possible po na stress yung magiging environment ng babae. So dapat nakahiwalay po sila until mag-lay na po yung mga manok na babae.
Balak nila dyan na bumuo ng isang community of silky breeders in the future para palawakin ang awareness sa mga gantong breed ng manok. Kaya kayo, handa na ba kayong mag-alaga ng mga ganito ka-cute at mababait na American Silkies?